Hi guys! Welcome to my channel. Ito nga pala ang biyahe din sa Europe. Guys, dito ako sa train station. Ayan. Ng Poznan Główny. Ayan. Guys, may pupuntahan tayo dahil Paskong pagkabuhay ngayon. Pupunta tayo sa isang rebulto na pinakamalaki sa buong mundo. Pumunta tayo doon para mapasyalan naman natin. Ngayon, naghihintay na lang tayo ng oras para masakay sa tren. Tapos lilipat tayo. Mamaya na lang uli. Update na lang uli tayo. Hi guys! Ito na yung service namin, yung tren. Sakay na ako. Upo tayo dito.
Ano tayo, sit?
Kahit saan tayo pwede umupo. Dito, kung gusto mo dito. Kahit saan yan.
Saan ba dito?
Dito tayo. Oo. Guys, eto na tayo. Nakaupo na. Guys, kanina kasi dumating tong sasakyan natin tren. Iba pa ang number na nakalagay. Ngayon, nagpalit ng number. Buti napansin ko. <laughs> Guys, tayo ngayon, may pupuntahan tayo. Ayun yung kasama ko. You know. <laughs> Mamaya, pagbaba natin. Update na lang uli. Guys, arkilado namin tong tren. Kasi kami lang sakay dito. May dalawa lang. Ayan. Oh. <laughs> Arkilado namin. Mamaya na lang. Ay, guys. Guys, paalis na. Paalis na ang tren. Haring araw. Ayan. Kamusta ba ang mahal na araw ninyo, guys? Oh. Mamaya na lang uli eh.
Guys, bababa na kami. Dito na kami. Guys, Lotus. Guys, bababa na kami. Ito na, kami lang sakay. Oh. Guys. Ayun! Saan ba tayo? Dito tayo. Baba na. Yun. Isang araw ngayon. Hindi masyado makita sa video. Guys. Alis na sila. Sa kabila pala, ano? Pala dito. Ayan guys, oh, may nagbatangkang tumawid. Orkatse. Guys.
Mamaya na lang. Oh guys, habang hinihintay natin yung susundo sa atin, ang Poland pala guys ngayon na ano, medyo mahigpit na. Hindi na pala medyo mahigpit na pala. Mahigpit na siya. Marami na siyang mga pagbabago. Ang dami. Katulad na sa, yan, sa tax. Ayan guys, sa tax naman guys. Kailangan, pag ikaw may anak, hindi mo i-declare basta-basta na may anak ka, sasama mo sa declare mo dyan dito sa Poland. Kung ikaw ay baguhan dito at first time mo kukuha ng tax, yan, may question yan guys. Pero kung dati ka na, hindi ka naman nila padadala ng sulat. Kasi iba, pinadala ng sulat. Kaya, ayun, katulad sa akin, may sulat din na dumating sa akin ngayon. Hinihingi ng birth certificate. Ngayon na kailangan nila na, kailangan mo ma-send sa kanila yung birth certificate na naka-translate pa. Kaya ngayon, mahirap. Yung makakakuha ka ng kaunting pera sa tax, magagastusan ka pa sa pagpapatranslate. Ayun. Ngayon guys, kaya yung mga iba kasi dito, ginagawang kahit di nila anak, sinasama nila sa ano yung sa listahan yung anak. Kahit pamangkin eh, kahit kaapelyido lang nila, sinasama nila. Ngayon, hinihingi na ng birth certificate. Kaya mahirap na ngayon gumawa ng kalokohan. Tapos yung mga may tunay na anak na legit naman, nadadamay ngayon dahil sa mga kalokohan na ginawa ng iba na kahit hindi nila anak, sinasama nila sa listahan. Ayun, yun lang guys. Sana guys, wag kayo maglagay ng basta-basta ng mga sinasama ng mga bata sa tax ninyo.
Marami na ngayong daw ah. Alam mo naman, marites tayo dito. Marami na raw ngayon na napapauwi dahil sa ganyan na hindi napatunayan na anak nila yung sinama sa tax nila. Ayun. Yun muna guys. Tapos sa mga hindi pa nakakaalam at yung mga hindi pa nakaka-receive ng sulat, mga baguhan dyan, alamin ninyo. Nako guys, hirap. Kada dumadaan ng araw, parang ano, utang na may tubo. Tumutubo ng tumutubo yan bawat araw. Palaki ng palaki ang bayad. Ayun lang naman, na marites lang sa inyo. Mamaya na lang uli. Guys, stop over. Kasama namin. Yun, no? <clears throat> Oy, Pedro!
Basta wag lang makalimutan.
Ayun, oh, may kasama kami doon, oh, may ihi.
Oh, yun.
Ayun, oh.
May umihi. Mehe.
May <laughs> stop over.
Ito, Brad. Pag gumala, Brad, ito dapat yung hindi makalimutan, Brad. Ito. Yan.
Yan.
Nilagang itlog.
Hindi ba mabigat yan? Nakakaplat yan, ah.
Kaya nga.
<laughs> Ayun na. Sila. <clears throat> Babiyahe na uli kami. Layo-layo pa biyahe namin eh.
May ilang oras pa.
Hi, vlog. Welcome to my guys.
<laughs> Ano, tara na?
Tara.
Biyahe na uli. Guys, malapit na. Yan na. Yan yung pupuntahan natin, no? Yun, no?
W dziejach zbawienia. Prezentują wspomniane już dwie
Ayan guys, oh. Kung nakikita nyo,
Które są równoprawe. Obecne także w polskiej pieśni wielkanocnej.
Dito na kami guys. Oh, nakakasilaw.
Oh, against the lights.
Against the light. Guys. Guys. <clears throat> Iwan mo na dyan. Akit kami. Ayun, no.
You know, yung wish ni Brenda.
Anong lugar to? Anong lugar to?
Ay, mga kasama ko. Oh, bate, bate.
Oh.
Hi, vlog!
Welcome to my guys.
<laughs>
Do.
Lakad kami.
Dito na kami sa ano do, Rebulto do.
Germany. Yung dinuguan ha?
Hey guys.
Oh. Yung dinuguan. Dala mo yung mga karne, Brad. Ah, sige.
Oh. Nagdala kami ng mga karne.
Oo, kasi marami tayo eh.
Lakad-lakad. Yan.
Sarado ngayon yung mga ano. Kaya nga.
Ayan do.
Shoutout nga pala sa kalaro kong sa barilan.
Do. Di ba yun yung mga daanan natin do?
Oo.
<laughs>
Kapabj.
Yan do. Sige na do.
Shoutout nga pala sa mga subscriber ko dyan.
Magla-live pa ako eh.
Dasalsal na.
Hello, hello.
Ay, naglolo diya. Lolo eh.
Baka mga mo'y ano dyan ha.
Mga mo'y batong.
Ayan guys, oh.
Bye, bye, bye. Bye.
Against the light lang. No. Yan. Ayan guys.
Ganda dito. May sun pa sa taas oh.
Statue.
Oh, dito picture.
O sige, may sun oh.
Dito ba dito?
Sige, sige, dito, dito, dito.
Statue of...
Sa ano? Abis sa life din yan.
Hindi, hindi, hindi.
Against the light ba yan?
Sige lang, sige lang, sige lang, Brad. Maganda, Brad.
Ito. Solo nga, solo muna.
Ayun, solos. Solo muna daw, guys.
Solo muna.
Ayun, oh. Ayun, oh. By request. Oh, guys, oh.
Oh, next bar, solo muna. Bago group.
Okay, next.
Akit kami sa Rebulto, Kristo,
Gagamba dito, guys.
para ma-experience natin yung...
Dito pala, Brad.
Ayan naman pala eh. Ayun guys, oh.
Lahat ha, lahat mamaya.
Ayan, oh.
Brad. Ikaw nga, Brad, dito, Brad.
Oh guys, mag-istasyon-istasyon tayo. Yun ang unang istasyon kanina. Lakad tayo. Pangalawang istasyon. Pangatlong istasyon. Pang-apat na istasyon. Ito po yung panlima. Ito po yung pang-anim. Pang-pito. Pang-walo. Pansiyam. First time natin nakapunta rito, guys. Ayan. Dahil Pasko ang pagkabuhay, di man tayo nakapagsimba, dito man lang ay magnilay. Okay, so lapit na tayo makaakyat sa kanya. So, na.
So yung pinaba na siya. Kaya tayo guys, ito na yung rebulto. Ayan. Oh, shoutout sa inyo lahat. Hi guys! Ayan guys, oh. Ayan yung rebulto guys. Laki. Taas. Yan ang Poland. Ang lawak. Diba guys? Hello guys, stop over. Kain muna kami dito sa kebab.
Yeah, travel in this
Ayan guys, kasama ko.
How about you? What you're doing now?
Kain muna kami.
Okay, welcome.
At mamaya pag-isipan ng mga kasama ko na dumiretso na kami ng Germany.
Bye-bye.
Kaya pagkakain, drive na uli para makapunta na doon. Mamaya na uli! Guys, di na ako nakapag-video kanina nung umalis kami sa kinainan namin. Ngayon guys, bumiyahe kami. Ngayon, nandito na kami sa borders ng Berlin. Ayan o. Ayan o. Doon tayo sa malaki-laki. Ayun o.
Ayun, oh, ayun yung maganda. Oh.
Ayan guys.
Ay, salamat.
Biniyay din namin eh, 1 hour and 7 minutes.
Ilang oras?
Simula doon sa inalisan namin. Katunayan yan guys, pauwi na kami. Eh, nagloko yung internet. Ala, dito kami napunta.
Akalain mo.
Naligaw eh.
Minali yung ano ng Google. Imbis pa uwi, dinala kami sa Berlin.
Oh, minali oh. Ayun guys, oh. Oh, ayan oh. Berlin oh.
No. Berlin yan, ha?
Oh, ayun yung bus oh. Oh guys, alis na kami dito sa Berlin. Ah, guys, oh. Sa Rebulto lang kami pupunta, napunta na kami dito.
Okay. Wala signal.
Ayun oh. Berlin.
Wala signal.
Oh, welcome back, Poland. Tapos na tayo sa Berlin. Welcome back. Oh guys, oh. Dito na kami ulit sa Poland. Pagkatapos namin sa Berlin, tinungtong lang namin yung mga paa namin. Tapos na dito na kami uli. Oh, welcome back, Poland. Oh guys. Oh, Poland na to guys. Yung kabila, Berlin yun. Ayan oh. Kabila. Ngayon, Poland na tayo. Oh. Ito, oh, katibayan oh. Ayan oh guys, oh. Oh, katibayan, ha. Tingnan nyo, ha. Ha? Ayan oh. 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 Ayan oh. Ayan oh. Oh, oh. Oh. Yan, oh. Welcome back, Poland. Oh guys, paano? Babalik na kami sa sasakyan kasi hapon na. At may pupuntahan pa kami mga appointment.
May meeting pa si Congressman.
Mamaya na lang uli guys.
May meeting pa si Trillanes.
Oh, shoutout nga pala sa mga subscriber ko. Pasensya na kayo at ngayon lang uli nakapag-vlog. Masyadong busy sa trabaho. Ano ba yan? Oh guys, karuktong ng video. Ayan oh. Ayan yung borders. Tawid ka ng ilog. Yun na. Tapos na. Oh, kape, kape. Ayan guys, oh. Welcome back, Poland.
Ayan oh, guys, oh. Oh. Guys, ayun nga pala yung mga kasama nating mga ano, mga nagbabakal bote.
Okay din to minsan nakalabas ng ano eh, kwarto eh.
Ayan oh. Mga nagbabakal bote. Ayan.
Okay din minsan pag makalabas ng kwarto, hindi lang puro.
Nangangalakal. Oh, oh, shout out, shout out.
Oh, selfie, selfie.
Mga nangangalakal, ayan, oh, ayan, mga nangangalakal yan dito.
Oo, nangangalakal lang kami dito, buti bakal.
Oh.
Mga homeless people.
Galing sila ng Germany, eh, tumawid lang sila dito sa Poland.
Oo, mga lakal.